Nung nakapasok ka na ng Lucky South ninety-nine, naging personal translator ka ng big boss ninyo na si Duan Renyu, hindi po ba?
Ninong ko po siya.
Ninong, paano mo nakilala si Duan, Duan, Duan Renyu?
Opo.
Wu?
Best friend po siya ng mami ko.
Ah, best friend ng mami mo.
Yes.
Kailan po sila nagka-best friend ng mami mo? Paano po sila nagkakilala ng best na ni Duan Renyu at ng mami mo?
Ah, po?
Paano sila nagkakilala? Sabi mo kanina, Mister Chair, Cassie, kaya ka napasok dun sa Lucky South dahil best friend ng mama mo, si Duan Renyu. Duan Renyu, for the information of everyone, is the big boss of Lucky South ninety-nine. Paano naging best friend yung mama mo at saka ano? Gaano na sila katagal magkakilala?
Sa China. Sa China pa lang po, ah, magkakilala na sila kasi sa China po pinanganak ang mom ko. She's a Chinese po.
Ah, okay.
Yes.
So doon nagkakilala ang mama mo sa China at sa Duan Renyu.
Opo. Yes.
Then eventually, so ibig mong sabihin, dahil ninong mo siya, ah, ang mama mo ang nagpapasok sa'yo doon kay Duan Renyu?
Isang city lang po sila. No po. Ah, kinontak po ako ng ninong ko kung pwede po akong tumulong sa kanya kasi hindi po siya marunong mag-Tagalog and mag-English po.
Okay, correct. So yun na nga ang unang tanong ko. Balik tayo sa unang tanong na hindi mo siguro na nadinig. Ikaw ay naging personal translator ni Duan Renyu. Wu pala. Hindi po ba?
Pwede din po.
Ha?
Pwede din po.
Ay, hindi. Hindi pwedeng <laughs> sagot mo pwede din po. You became the translator, personal translator of the big boss of Lucky South nine ten, nine ten, Mister Duan Renwu. Yes or no?
Yes, I think.
Oh, hindi naman mahirap sagutin yun. Duan. Wala namang masama doon sasagutin that you became a personal translator. Sa pagiging personal translator mo, Mister Chair, Cassie, naging palagi kang kasama ni Mister Duan Renwu. Hindi po ba?
Yes po, nung una.
So naging constant companion ka ni Duan Renwu, hindi po ba?
If needed lang naman. Not always.
Well, according to the testimony of some of the resource person, uh, during the last hearing, wala ka pa, sinabi nila, naging personal translator ka, and because of your job, palagi kang kasama, constant companion.
Again po, ah, pag kailangan lang po, tsaka ako sumasama.
And in fact, itong sunod ko na tanong, um, dahil palagi kang kasama, personal translator, kaya hindi marunong magsalita ng Tagalog yung si Duan Renwu sa dami ng transaksyon, totoo po ba ikaw ay tumira doon sa bahay o kung saan nakatira si Duan Renwu?
Yes po.
Saan po yun? Saan po yung tinirahan yung bahay na kasama niyo si Duan Renwu?
Sa, nung una po, sa kung saan po yung office. Tapos po, nung huli,
Saan po ba yung office na yun?
ah, I think around sa Friendship Highway lang, pero hindi ko sure yung address.
Sa Pampanga pa rin.
Yes po.
Okay, so ilang taon po kayong nakatira doon ni Duan Renwu? Wu pala.
I think since then, nung since pumunta na ako doon, doon na po ako nakatira. But sometimes umuwi din naman po ako sa Binondo.
So twenty nineteen ka nagsimula magtrabaho kay Duan Renwu, hindi po ba?
But, yes po.
Okay, so twenty nineteen, magkasama na kayo, doon ka tumira. Sino po ba ang kasama ninyo sa uh, tirahan ni Duan Renwu?
Um, kami lang?
Kayo lang, dalawa.
Mm. Sa bahay po. Ah, but me- meron po kaming staff po.
Sa bahay nga. Okay. So totoo po talaga na dahil ka nakatira ka na doon, totoo po talaga pala yung testimonya ng uh, yung dating resource person po dito na palagi kayong magkasama.
Iisang bahay po, pero hindi po lagi magkasama.
Eh hindi, na- paano, paano naman nangyari yon?
Ah,
Eh magka, magkasama kayo sa isang bahay, tapos sabi mo hindi kayo palaging kasama, eh paggising mo, nandun na yung Duan Renwu.
in-
Pag, patu, pag natulog kayo, nandun na rin yung Duan Renwu.
yes po.
So halos araw-araw-araw. Kasi sabi mo, as per your statement, doon ka nakatira. So araw-araw kayo nagkikita ni Duan Renwu, hindi po ba?
Ah, hindi araw-araw nagkikita. Iisang bahay po kami. Pero may sariling lakad po siya. May sali- ah, sariling lakad din po ako. So sometimes, um, hindi po kami nagkikita sa isang bahay. Kahit magkasama po kami sa isang bahay.
May tanong po ako, uh, Mister Chair.
Opo.
Sana ay wag po kayong magagalit, ano?
Yes po.
Sana wag mong masamain ito, no?
Yes po.
Pero hindi natin maalis sa pag-iisip ng mga tao.
Mm.
You're living in one roof, you are a woman, Duan Renwu is a man.
Mm. Mm. Mm.
Ang tanong ko po, uh, wala ba kayong relasyon ni Mister Duan Renwu?
Wala po.
Kasi alam mo, na yung mga kasama mo sa trabaho dito, uh, na nakausap namin, nauna po si Stephanie sa inyo, Mascareñas, magtrabaho, hindi po ba?
Pero pagdating ho ninyo, you became very close to Duan Renwu. And eventually, si Stephanie Mascareñas, eh medyo naalis, hindi po ba? Pagpasok nyo, after a few months, nawala na si Stephanie.
Hindi po totoo yan. Alam niya po sa sarili niya yan.
Well, anyway, that's a word of yours against hers, no? But anyway, yun ang tinestify niya dito. Ngayon, pagkawala ni Stephanie, uh, yeah, Mascareñas, you started to become powerful dun sa Lucky South ninety-nine. Naging confidante ka ni Mister Duan Renwu to the point na ginawa kang incorporator, to the point na ginawa kang yung mga cheque nilagay na sa mga pangalan mo, eh, to the point na ikaw na po ang nagdidesisyon ng mga lahat ng galaw, lahat ng mga gawain doon sa Lucky South ninety-nine, hindi po ba?
Correction lang po. Nag-invest din po ako doon. Naglabas po ako ng money for that po.